So, this is my BeautyCon haul. So, check natin kung ano yung mga nakuha natin doon. Ang dami talagang budols din doon. So, first, this one is from Luxe Organix. So, ipapa-follow nila yung mga social media accounts nila. Tapos, bibigyan kayo ng tote bag na ganito. Ito yung tsura ng tote bag. Ang laki din in fairness. Tapos, meron siyang laman na product sa loob. Ooh! We have the serum sunscreen. And then, meron tayo dito retinol plus gluta na whitening serum lotion. Ano to, mga sachet lahat. Tapos, meron tayong niacinamide and arbutin. This one is the Acne Rescue Mud Powder. We also have the Keratin Treatment and the Luxe Organix na Aloe Vera Soothing Gel. We have two tote bags from Get Ready With Me. Ayan yung itsura niya. So, ang nangyari dito, uh, meron dun silang para silang photo booth, tapos magpipicture ka lang, ipopost nyo sa stories nyo, tatag nyo yung Get Ready With Me, tapos magkakaroon na kayo ng ganito, tote bag. So, dalawa siya kasi pati si Jigs ay nagpicture din doon sa uh, photo booth. So, ganito yung itsura ng bag natin. Uy, ang ganda niya, terno dun sa t-shirt ko. Beauty is personal. Tapos ito sa likod nakalagay ay Get Ready With Me. So, doon marami kayo makuha mga freebies. Meron mga pa-mirror na ganito. Yung mirror niya, ang cute din niya. So, color pink. Tapos, ganito siya, may stand. And then, may mga pa ganito. Yan. For the lip mask ata to. Pwede mo to lagyan ng mga stickers. Yung mga pusa nilang stickers doon. Tapos, sasabit nyo sa bag nyo. Meron din tayong lip boost in the shade Sangria. Parang ngayon ko lang nakita yung box niya. Alam ko color white yung box ng lip boost dati. So, ngayon ibang kulay na. Oh, okay. Ito yung ano, rose gold na packaging. Uy, ang shala nito. Like, tignan nyo, oh. Parang nakaano talaga. Naka-emboss talaga yung logo nila. Tsaka, ang bigat niya. Ganito yung itsura ng shade sa loob. It's so pretty. So, ganito siya kadami. Ayan, pag bibili kayo nito. Like, look, ito yung dati nila, oh, di ba? Color silver siya. Tapos yung bago, ang ganda. Ganda. Feeling ko ano to, parang limited edition siguro to. Try na natin kasi dry yung lips ko ngayon. Mm. Ugh. Ang ganda. I like it. Next is a gift from Ready Set Glow. Ayan naman siya. So, ito yung ano nila eh.
Collab with Max Collins. Oh, so yan siya, si Max Collins. Ang ganda, no? Oh, we have four, guys. So, the first one is the Badass Face Tint in the shade Bold Move. Ayan yung itsura niya. Alam ko ito yung mga multi-use tint nila. Eh, ito yung shade niya. Ayan, medyo ano siya, may pagka-terracotta-ish. May iba akong shade kasi nito. So, alam ko na, a little goes a long way siya. And long-lasting din naman siya. So, ayan siya. Diba? Grabe, oh. <laughs> We have the eyeliner, liquid eyeliner, in the shade Extra. Ito ata yung purple nila na eyeliner. Ito nga! O M G. Oh! Ano pala siya? Violet. So, this one yung nireco ko sa inyo. Ito yung kanilang Statement Setter Brow Trio. Ang ganda din nito. Ang lakas maka-Andrea Brillantes na nakakapag-set talaga siya ng eyebrows natin. So, yung binigay nila sa akin, yung isang shade. So, baka ito mas lighter to, kaya ito yung itatry ko naman na gamitin. Last but not the least is the Badass Face and Body Mist. Ayan siya. Ito, excited na din ako itry to kasi first time ko makatry ng mist ng Ready Set Glow. So, it soothe, hydrate, and protect your skin. Pwede siya sa face. Mmm! Ang bango niya! May skincare! So, yun siya sa face natin. Thank you, Ready Set Glow. Yung mga budol natin, pag bumili kayo doon, meron kayong free na bag na ganito. So, unahin natin to from Vice Cosmetics. Meron kasi sila doon, seven hundred ninety-nine for three products. Ang pinili ko is yung uh, kay Lurch Pere na collab. Ayan siya. Meron tayong dalawang Velvet Soft Lipstick at isang lip shaper. Kasi super favorite ko yung lip shaper nila. So, kumuha pa ako ng spare ulit na shade in Fresh Kiss. Tapos yung seven hundred ninety-nine mo, meron ka pang kasamang pouch na ganito. Ayan. Cutie naman siya. Color pink. Pwede ako maglagay ng mga lipstick dito. Tapos lagay ko na lang sa bag ko. Ayan, oh. Meron siyang magnetication. Magnetication. Yung lippy na binili ko is So Comfy and So Serene. So, this one is So Serene. Ito yung medyo dark na pink. Ayan. Ganda ng kulay, no? Nakaka-fresh. And then, this one is Nude. Ayan. Ang ganda kasi. So, maganda to pag may lip liner. Hindi ka magmumukhang maputla. So, So Serene tsaka So Comfy. Ito isa hindi ko na i-swatch kasi meron na akong swatch video nun. Ano lang talaga siya, spare ko para pag naubos na isa, meron pa ako. <laughs> Bumili din kami sa Hamo ng ano, ng mattifying stick. Yung sunscreen nila nasa three hundred seventy-nine pesos. Ayun. Ang gumami, gumagamit na ngayon nun ay si Jigs. Kaya meron siyang sunblock niya. Tapos ito, bumili siya nito, Gillette. fifty percent, nasa three hundred plus na lang. Parang dati siyang seven hundred, ganun, or eight hundred. So, yun. Mura na. And then, bumili ako ng Um, bago daw to eh, ng Belo, yung micellar cleanser nila. Meron siyang vitamin C, niacinamide, and peptides. Tinanong ko si ate, sabi niya, pati daw yung mascara, uh, pwede niya matanggal. So, let's see. Babalitaan ko kayo, ah, dapat matanggal yung mascara natin. Naku, ito sa Get Ready With Me, tsaka yung sa Colourette na mascara, hindi siya basta-basta natatanggal. Dapat oil remover siya. So, let's see kung anong mangyayari. So, kapag binili nyo to, one hundred four na lang siya sa BeautyCon. Pero sa original price is one thirty. Meron kang free na uh, tote bag na ganito. Ang ganda. Yan. Belo bag. Diba? one hundred four lang, tapos may tote bag ka pang ganun. And then, last but not the least, ito, Cetaphil, bumili ako. Kailangan ko kasi ng gentle cleanser ngayon. Tapos pala, yung sa Camu na mattifying sunscreen stick, meron siyang free na collagen brightening mask. Ayun. So, yan yung haul ko. Yung sa Get Ready With Me, inaantay ko na lang na ano, na ma-ship sa akin kasi ano, ipapaship na lang daw nila. So, yun! Ang dami pang pwedeng ipabudol doon, pero nagpigil talaga ako. Pero grabe talaga, ang daming brands. Sobrang saya sa feeling kapag nakita nyo. Tapos may swatch nyo talaga lahat. Tapos may mga discounts din, may mga promos, may mga freebies. Sobrang laki lang lugar. So talagang ano, ikutin mo talaga siya. Kailangan comfy-comfy yung damit nyo, yung sapatos nyo, di ba? Para makaikot kayo doon. Nung pumunta kami, medyo maaga pa kaya wala pa masyado tao. Pero nung patapos na kami, na, yung nagbabayad na kami yon, medyo dumadami na yung tao.